So yun, magandang umaga mga kaibigan. Dahil wala tayong nakuha paninda dito sa atin, sa lugar natin. Maghanap tayo ng paninda. Maghahango tayo doon sa ibang lugar. Kung may makuha tayo, kahit ano, basta may mailako tayo. May pagkakitaan tayo ngayong araw. Ayan. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ito. Ayan o. Wala pa tayong paninda. Ayan, wala pa laman yan. Oh. Wala laman. Ayan, biyahe tayo. Punta tayo sa ano, ibang lugar. Tara, samahan niyo ako. So yun, let's go! Sana may maabutan tayong paninda. Okay. Sana may makuha tayong paninda ngayon mga kaibigan. So yun mga kaibigan, wala pa doon sa bahay nila. Ngayon pupunta natin dito sa tabing dagat, sa Daungan. So yun mga kaibigan, pinunta na natin dito sa dagat kasi nag, wala pa siya doon sa bahay niya. Dito na, kararating lang. Ayan, may huli din kahit papaano.
Miski pa paano, makakajinhawa tayo.
Ayan o. May araran. Ayan. Ayan, okay yan. Kuha ko gapon yan. Pero, iyo gapon to. Hindi ka naman. Kung may pabakanan mo, anay dihan.
Oh.
Anto da, di sa kuya. Tama ka, tas-tas ka pa ba naman ha. Iyo, iyo. Iyo, usapan. <laughs> Para hindi ka lugi, hindi man ako lugi. <laughs> Ayan mga kaibigan, yung mapipick up natin. Buti may huli. Tsaka dilis. Mga dilis. Yan.
Kaya ano, may sinag may sudli.
Ayan, pumunta na tayo dito sa dagat dahil wala pa siya ron sa ano. Okay naman, di naman nasayang ang punta natin dahil may makuha tayo isda. Ito. Dami. Dinala mo pang garay?
Itara ko takan, itara akong takan buyit. Dahil malagkit na. Bisa sa ako. four seventy-five yan.
Bintana ka, boss. five sixty tapos four seventy-five.
one thousand thirty-five. Okay. Ah, magbigay ng thirty-five.
Okay, sige. Pas na yan.
Okay lang.
Pas na yan.
two fifty din nakabayad niya.
Hindi man, nakabayad na. Yan.
Sabi ko sa sumana.
<laughs>
Pag maabot makuha sa ibo kaya ako. Iya sa ko pa. Pero kung dahil mako
So yun mga kaibigan, nandito, bumabiyahe na tayo, naglalako na tayo. May bumili dito sa ano. Pada ako. Tao ko daw. Tao ko na ko nito. Igwahiman. Igwahiman. Wala yun siyan.
Mabalik ka ba kasi?
Yan na lang, kamay ha. Magkuhan mo na ako kananay din, ha? Oo. Balikan talaga ako.
Okay, biyahe na tayo.
Shout out mga kaibigan!
Yan.
Magandang umaga sa inyo!
Yun. Okay, alright. singkwenta lang, singkwenta lang.
Mura-mura na.
Mga kaibigan, singkwenta lang, murang-mura, may pangulam na.
Kasud pa kani na hapon ha, kuya na.
So,
Tambag niya, masarap ko ito na.
oh, tambang ko, lawihan, lawihan ito.
Oo, nalawi ang bakul ah, lalo na kung sa iba ah.
Mm. Oh.
Hindi man, butangan ki, you know, lang aton pa ha.
Bulinaw, silag, tabo Diyos! Oh, lapit na, lapit na. Bulinaw, silag, tabo Diyos! Dito tayo sa Barangay Trece Martires. Nakarating na tayo. Ito palang binta natin, no. four hundred pesos pa lang. Okay, biyahe na, na tayo. Nabintahan tayo dito ng dalawa. Bulinaw, silag, tabo Diyos! Bulinaw, silag, tatay. Silag, tabo Diyos. Oh, may bulinaw, may silag.
Tama lang bili lang.
Ayan.
Nali ang tabujis mo. Hali ang didi.
Hali lang hindi sa tuya.
Bili lang ha.
Oho.
Magayon. Mga didi.
Ayan daw bulinaw. Naubos na da. Puro sil.
Silag na lang.
Puro na lang silag.
Kaya ni. Uy.
Tapos yan.
Saan ka to siyan? Sa,
Walang tawad.
Sa dahil na tawad, otsinta.
sa silag. Sing, singkwenta lang sa ano, singkwenta lang sa tab, silag.
Mm-hmm.
Saan ka to na dahil barato na nga ito yan.
Otsinta.
Oo. Sa one twenty nga na di ba kayo pag nagtitinda?
Hmm. Iba naman na pa ako rin. Puta mo na ito na no. Ikaw maglako yun.
Karon darag ko.
Dabasong pagkadiyan. Hmm.
Pero ito ang gusto ko inunon.
Oo.
Pinangat. Walang tawad.
Wala na po. Talagang fix na po yan.
Di kayo dahil tawadan mga kayo ni.
Hindi, pwede man didi kung sa silag. Maka, da, yan, dahil mahalin talaga yan.
Pero kang gusto ko na ano, ma manamit.
two eighty pa no ang kilo kaya sa ano. <clears throat> Magyata nakuha ko two hundred yan.
Masak na lang kita. Masak na.
Hindi naman na hapon dito sira. Iga pa kami doon uso yung bango.
Sa butong kayan, kadakol. Kayan.
Oh, nasasagnay man ganyan sa gilid. Yan, yan yung tabo Diyos. Kung may magsasagnay pa ga.
Pero hindi na.
Sige, salamat! So yun mga kaibigan, dito tayo sa Barangay Santa Cruz na naman. Ito na tira natin yung silag, tawag dito sa amin. Tsaka may dalawang piraso pang banak. Na, unang naubos yung ano, yung dilis. Mabinta pala yung dilis. Ngayon lang ako nag-ano nun, naghango nun.
Okay. Ito pa. Yan. Sige, salamat. Okay, biyahe naman tayo. Hirap ng buhay ng mahirap. Where? Silag, tsaka Tabudyos. Okay. Sige. Yeah. Tawid tayo ng ilog. Dahil mabintay sila. No? Silag, Tabudyos! Saro pa!
Eskwela kami!
O, eskwela ka mo. O, sige. <laughs> Silag, Tabudyos! Silag, silag, Tabudyos! Silag. Tabudyos, silag. Silag, silag, Tabudyos! Silag po. May Tabudyos pa, saro.
Kini.
Oh, silag na lang, kanina ka mo. Waray bara kalutang, sige, dali.
Kasi Pay Garong, Pay Garong.
Di di ano, kini kasag.
Idol, follow kita, idol.
Dahil pa. Oh, shout out sa mga kaibigan natin. Baka may babating kayo.
Shout out.
Oh, ayan.
At pati an ano ate kaboy mo eh.
Oh, girlfriend mo. <laughs> Sige, sige. Ayan yung mga kaibigan natin, mga ano natin yung viewers.
Sila daw.
Nakita natin dito sa Barangay Sugong, barangay ba to, no?
Sityo, sityo, sityo sigong.
Sitio, Sitio Sugong. Ah, oh, dala na, sige.
Yan, mabakal ako rin sila.
Ayan, mga kaibigan, napapalayo na tayo. Nasa, ano na tayo, dito tayo sa Barangay San Pascual, kabundukan na ito. Silag! Silag na lang, silag na lang. Silag na lang. Silag na lang. singkwenta lang, singkwenta. singkwenta lang, singkwenta.
Ang sarap mo.
Si Bukbok, si Aw. Uraw.
May gilid na, tamagis Saldi Boy.
Tibobog ti aw.
Ibobog di ako raw. Bidya, bidya.
May dadaan na isang maglalako. Ayan. Mura na yan, fifty. Pero na yan.
Pero dayon ikaw. Saan ka na ipoto sa ano ha?
Ito, iyo.
Ipoto sa dahon san ano.
Hmm. Kung habong pa ko labo. Ay, wala pa ko din. Walang barya. Mahirap talaga ang barya. Portuguese ang daan. fifty lang. Ito, fifty pesos lang paninda ko. Dilis. Dilis na silag pala, silag. Yung iba naman klase yung dilis. Silag, silag! Oh, silag na lang. Silag na lang, silag. Silag na lang. Yun mga kaibigan, nakapaubos na tayo. Wala na oh. Dito na yung dalawang timba. Hinihintay ko lang magbayad pa yung isa dito. Uwi na tayo. Doon na tayo sa bahay magkita-kita. So yun. Bye-bye muna. Sa bahay na tayo magkita-kita. Ay, ay, pagod. Tiyaga-tiyaga lang, ang buhay mahirap. <laughs>
May may kulay blue. May may kulay blue.
Alin?
May nakapagsabi ko may kulay blue.
So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Time check tayo, mga <laughs> alas diyes trenta na. Tagal-tagal tayo nakapaubos. Natagalan ako doon sa ano, sa isang klase yung silag, yung tawag sa amin dito. Kam- Kamag-anak ng dilis.
Sila talaga. Lalo ko ang bulinaw.
Ang bulinaw, naubos na. Naunang naubos yung dilis. Yung dilis, unang naubos eh.
Kalikuan.
So, nakabenta tayo. Kumita rin tayo ng five hundred. Okay na to. May pang-araw-araw na tayo, pambiling bigas. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang itong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At shout out sa inyong lahat, sa mga followers ko dyan sa Facebook at sa mga subscriber ko sa YouTube. Yun, shout out sa inyo lahat. God bless you all. Bye-bye.